Nandito tayo ngayon sa Motor Ace, dito yan sa Iriga City. At ayan, nasa harapan natin ngayon ang pinakapoging kulay ng Honda ADV 160. Ito yung color matte black. At sa video na ito, pag-uusapan natin kung magkano na lang ba itong Honda ADV 160 ngayon, kung magkano ang down payment, magkano magiging monthly installment mo, at sigurado akong matutuwa kayo sa mga freebies na meron dito sa motor na ito. Pag-uusapan na rin natin syempre ang kanyang specs at pag-uusapan natin kung sulit pa rin bang bumili ng Honda ADV 160. Ito ang Honda ADV 160, isang napakapoging adventure scooter ng Honda. Kaya naman sobrang dami ng bumibili nito at sobrang daming tumatangkilik. At magpahanggang sa ngayon ay marami pa rin ang nagbabalak bumili nito. Sino ba naman kasi ang hindi hahanga dito sa motor na ito? Sa disenyo pa lang, napakaganda na. Bruskong brusko at napakamacho. At dahil ito ay adventure scooter, pwedeng pwede ito sa kahit anong uri ng kalsada. At isa nga sa maipagmamalaki nito, ang maganda nitong suspension dahil naka-dual shock ito sa likuran at naka-Showa brand pa. Pero alam naman natin na hindi sa mga specs at features tumitingin ang mga bibili ng motor, kundi sa forma. At kaya marami ang bumili sa motor na to kahit ubod ng mahal dahil nga sa napakaganda nitong disenyo. Lalong-lalo na itong kulay nito, itong color matte black. Kapag matte black kasi, napakadaling bagayan. Kahit anong suot mo, babagay dito. At kahit anong accessories ang ilagay mo, madaling bagayan sa motor na ito. Dito pa lang sa harapan nito, talagang napakaangas na ng kanyang disenyo. Very premium looking and sharp ang kanyang design. Meron itong adjustable windshield na bukod sa nakakatulong na rin sa atin para mas komportable tayo sa mahabang biyahe, ay nakakadagdag angas na rin sa motor na ito. Talagang adventure na adventure ang kanyang design. At isa pa sa nakadagdag angas dito yung design ng kanyang headlight. Naka-LED ng headlight nito and very aggressive yung design nito. At maliwanag ang stock na ilaw ng Honda ADV 160 kaya kitang-kita mo talaga ang kalsada lalong-lalo na sa gabi. At nakadagdag forma pa itong kanyang DRL o daytime running light. At bukod pa dun syempre, dagdag visibility pa ito sa kalsada. At pagdating sa mga gulong nito, naka off-road ready na ito. Dito sa harapan, ang sukat nito ay 110 by 80 by 14. Sa likod naman ay 130 by 70 by 13. Then of course, naka-tubeless na ang mga gulong nito. At ang maganda pa nga dito, meron itong safety features, ang anti-lock braking system. Pero ito ay naka single channel ABS lang, sa harapan lang ang naka-ABS. Then naka-wavy disc brake ito kaya mas maganda siyang tingnan, mas dumagdag forma. Para sa mga hindi pa pamilyar, ang ABS o anti-lock braking system, ito ay kapag ka napiga mo ng malakas ang preno dahil sa mga biglaang senaryo, smooth pa rin ang magiging tigil mo at hindi ito magla-lock. Kaya magandang safety features talaga ang ABS o anti-lock braking system. Bukod pa doon, meron pa itong HSTC o Honda Selectable Torque Control. Ang ginagawa naman nito, nadidetect nito kapag ka hindi nagpapantay ang ikot ng gulong dito sa likuran dahil sa madulas o basang kalsada. Kaya sa pamamagitan nito, mapapanatiling balanse ang ating patakbo. At bumagay din yung kulay ng kanyang mags, color Brown na parang may pagka-gold ito. And diba, bagay na bagay siya. Bumagay siya dito sa kanyang 3D emblem na ADV 160 dito sa gilid ng kanyang fairings. Then kung pagmamasdan natin yung kanyang color combination, simpleng-simple lang pero ang lakas ng dating. Color matte black, then meron siyang color silver dito sa gilid, then silver itong kanyang muffler, then gold itong kanyang 3D emblem, tapos brown ang kanyang mags, then color gold itong kanyang shock absorber. Very premium, simpleng-simple pero napakagandang pagmasdan. Then bukod sa pagiging maporma, meron pa itong mga convenient features. Meron itong bulsa dito sa harapan, meron itong built-in charging port kaya pwede ka na mag-charge ng cellphone mo dito. And ito ay naka fully digital display, napakagandang tingnan, talagang very modern. Malaki ito kaya mababasa mo ng maayos ang mga indicator. At isa sa nagpapapogi dito, itong kanyang naked handlebar. Talagang very adventurous yung kanyang design. Bagay na bagay, color brown din itong kanyang handlebar kaya napakagandang tingnan. At ang maganda kasi kapag naka-naked handlebar, mas madali tayong makakapaglagay ng mga accessories kagaya ng cellphone holder o kung meron kang mga action camera kagaya ng Insta360, GoPro, mas madali mong mai-install kapag ka ganitong naka-naked handlebar. Then pagdating sa mga switches nito, meron siya ditong high beam and low beam switch, busina at ang kanyang turn signal light switch. Sa kabila naman ang kanyang start and stop system switch, hazard light switch at ang kanyang electric push start. Then of course, ito ay naka-keyless. At ang maganda dito, meron itong answer box system at meron pa itong anti-theft alarm. Kaya mas panatag tayong i-park ito sa labas kahit na hindi tayo pamilyar sa lugar dahil kung sakaling may gumalaw sa motor natin, tutunog ito. Then very convenient kapag magpapagas ka dahil nasa harapan lang ang kanyang tangke, hindi mo na kailangan tumayo pa. At malaki ang kanyang fuel capacity dahil 8.1 liters. Kaya matagal-tagal bago ka maubusan ng gasolina pag nagpa-full tank ka. And very fuel efficient ang motor na to dahil ito ay powered by ESP Plus engine at ito nga ay fuel injected na. Kumukonsumo lang ito ng up to 45 km per liter. Pero syempre depende pa rin yan sa bigat ng rider at kung paano ka magpatakbo ng motor. Pagdating naman sa makina nito, ito ay 157cc 4-stroke 4-valve single overhead cam liquid cooled at ito nga ay naka ESP Plus engine at fuel injected. Ang maximum power nito ay 11.8 kilowatts at 8,500 RPM with a maximum torque of 14.7 Nm at 6,500 RPM. At ang maganda pa dito sa Honda ADV 160, napakataas ang kanyang ground clearance, 165 mm. Kaya kung sakaling mapadaan ka sa mga basang kalsada, sa mga medyo baha, o kapag ka mapadaan ka nga sa mga malubla, o kaya kapag ka napadaan ka nga sa mga malulubak na daan, ayan, hindi basta-basta sasayad ang motor mo dahil 165 mm ang kanyang ground clearance. Mataas ito kaya safe na safe ang ilalim ng motor mo. Then pagdating naman sa seat height na to, 780 mm lang. Very average height friendly para sa mga Filipino rider. Kayang-kayang i-drive ito kahit mga 5 flat ang height. Then very lightweight lang din naman ito kahit na mukha siyang malaking tingnan dahil 133 Kilos lang ito. At talagang komportable ka dito sa mahabang biyahe dahil sa malapad nitong upuan at mai-extend mo pa ang paa mo dahil sa design ng kanyang footboard at komportable din, ganun din yung angkas mo. Then maganda rin yung design ng kanyang grab bar, then very sturdy din ito kaya safe na safe itong hawakan. Then pagdating dito sa kanyang taillight, ayan diba, napakaganda, very modern. Then naka-LED na yan kaya kitang-kita ka sa kalsada. Then yung kanyang mga turn signal lights ay very sporty din yung design. Ayan, naka-LED na yan lahat. At ayan diba, pagdating sa forma nito talagang maipagmamalaki mo sa mga tropa mo o sa kahit kanino dahil napakaganda, very premium. Talagang wala kang pagsisisihan dito sa motor na to kung forma ang pag-uusapan. Sa performance, hindi ka rin mabibitin. Malakas ang arangkada dahil naka 4 valves. Pwedeng pwedeng pang long ride o kaya pang Philippine loop mo pa dahil ito ay naka liquid cooled. At talagang dinisenyo ang motor na to para sa pangmalayo ang biyahe. Then pwedeng pwede rin pang araw-araw dahil ito ay 160cc lang naman, matipid sa gasolina. Pwedeng pwede mong gamitin pang hanap buhay. Hindi lang siya basta pang forma lang o pang long ride. Pwede natin gamitin pang daily commute ang motor na ito. Kaya para sa akin, masasabi kong sulit to sulit pa rin talagang bumili ng Honda ADV 160. Pagdating naman sa presyo, dito sa Motor Ace Iriga City, ang cash price nila dito ay 169,470 pesos. At ang minimum down payment nila dito ay 22,000 pesos. At ang magiging monthly installment mo sa 3 taon ay 9,325 pesos. Meron pa itong rebate na 200 pesos. At meron itong freebies na free half face helmet, meron itong free LTO registration, free TPL insurance, free plate holder, at meron pa itong free personal accident insurance for installment only. Kaya okay na okay din talagang bumili dito sa Motor Ace. Yan, available yan dito sa Motor Ace, Iriga City. Dito yan sa Zone 6, Barangay San Isidro, Iriga City, malapit sa Masuso Resort. So yun lang guys, dito na natin tatapusin ang video na ito. At kung nagustuhan mo, i-comment mo na lang sa baba ang iyong opinion and click mo na rin ang like. Kung hindi ka pa nakasubscribe, just click subscribe. Click mo na rin ang notification bell para sa mga susunod kong video ay updated ka palagi. Yun lang guys, hanggang sa muli. Ako si RossGoTV. Ride safe always and God bless.